Te
Hoy! Hindi ka tumitingin sa daan mo, ha?
Teka lang, miss, ha? Eh, cellphone ka ng cellphone, eh. Anong di tumitingin sa daan? Naglalakad yung tao.
Grabe ka naman. Ang lawak-lawak ng daan. Kung saan ako dadaan, doon ka dadaan, ha?
Aba, teka lang. Teka lang.
Bakit?
Teka lang, sa'yo ba to?
Oo! Ako, may karapatan ako dito. Kasi ako, may silbi ako sa lipunan. Hindi ka tulad mo, tinan mo ha? Tambay ka. Wala kang silbi sa lipunan.
Hoy, miss. Mahiya ka sa bunganga mo, ha? Kita mo may nagmimisa, oh. At isa pa, oo, tambay ako. Pero hindi mo ako katulad na judgmental.
Bakit? Totoo naman eh. Tingnan mo nga yung pormahan mo. Ang sakit sa mata. Ano yan? Geng-geng?
Miss, sumusobra ka na, ha? Alam mo, pag di ka tumigil, hahalikan kita.
Ya, geng, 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 geng na may talaleng. Naku, yung mga ganyan pormahan, kadiri.
O ano? Mukhang sarapan ka. Okay ba? Lambot ng labi ko, di ba? Ano, geng-geng?
Bastos!
Ang sarap pa naman.
La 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 la. Sa wakas, natapos din ako maghugas. Ay, Madam? Madam? Hey! Madam? Madam?
Ay! Kimberly! Bakit ako siya?
Madam, ano nangyari sa iyo? Ba't nakakatulala ka?
Remember, yung guy na sobrang baduy lagi sa, dyan sa kanto na nakikita ko, nakikita ko na, napakaangas, tas napakabaduy naman.
Bakit ba?
Hinalikan ako! What? Yung ano, alam mo ba? First kiss ko yun eh. First kiss ko. Nakakainis eh. <laughs> Alam mo yun? Tapos nanakawin niya lang. Visit na lalaki yun naman pag nakita ko yun. Maganda talaga siya sa akin. Ano ba yan? Ang lamig.
Galit ka ba o kinikilig?
Ako, ha? Doon sa baduy, baduy na geng-geng na yon? Kikiligin na. Hoy! Look at me, ha? Sa tingin mo, sa porma kong to, papatol ako sa geng-geng? No way, no, no. Pero, first kiss ko yun eh.
Tama, madam.
Hoy, ano?
Huwag kang kiligin. Di tayo papayag. Babawi tayo.
Hindi na ako kinikilig eh! Hindi ako kinikilig ha? Kimberly, issue ka! Hindi ako kinikilig! Uy,
Madam, gusto mo sugurin natin sa bahay nila?
oo, sige. Siguro na, alam mo kung saan nakatira yon?
Madam, nandiyan na sa tapat yun, madam.
Sure?
Yes!
Sige, tara.
Tara!
Talaga dun lang?
Tao po! Tao po!
Ay, sino po sila?
Hoy, andito ba yung genggeng na lalaki?
Ah, yung geng-geng! Yung ganito kitang ka, tapos medyo matangos yung ilong. Basta, yung mga geng-geng.
Ah, si Kuya. Sige, pasok po muna kayo.
Kuya mo yun? Eh, pinagnakawan niyo yung madam ko eh. Kailangan niyo umarap sa amin.
Oo.
Sige po, pasok po muna kayo. Maupo kayo.
Tara.
Ah, upo muna kayo. Ah, sino po ba kayo?
Ah, ako pala si Kimberly. Ikaw, ano pangalan? Ay! Siya pala si Madam, Madam Virgo.
Ah, eh, bakit niyo nga pala hinanap si Kuya?
Alam mo kasi yung kuya mo masyadong matakaw. Yung madam ko, ninakawan niya.
Nang ano po? Pera?
Ah, basta. Ninakaw niya yung first kiss ko. I'm so...
Oh.
Ay, tay. Opo.
Oh, Jeboy. Sino sila?
Ah, si Miss Virgo po.
Virgo?
Yes po. Kilala niyo ba ako?
Alam mo bang may kinukwento sa akin yung anak ko na gustong-gusto niyang babae na Virgo yung pangalan?
Ah, sinong anak? Yung... Yung...
Oo.
Yung...
Hmm. Oo, si Charles.
Shala, madam. May lihim na pagtingin pala sa iyo.
Tsaka ate, pag nagkatuluyan kayo nun, napakaswerte mo kay Kuya.
Ha? Ako? Swerte? Paano ko saswertehin? Eh, tambay yung kuya mo. Tsaka, alam mo na, ano mangyayari yun?
True.
Eh ate, sa totoo lang, may pagkakataon naman siyang magtrabaho sa ibang bansa pero mas pinili niya dito para babantayan si tatay kasi may sakit eh.
Ay, may sakit po kayo. Sorry po, get well soon.
Tsaka ate, ang daming racket ni Kuya dito sa Pinas. Napakalakas niya kumita. Tsaka ate, laking pasasalamat ko nga kay Kuya kasi nakapagpatayo kami ng bahay.
Ang kuya mo?
Eh ate, simple lang kasi siya mamuhay eh. Kaya ganun ang mga pormahan niya.
Sabagay. Ang laki ng bahay niyo ha. Tsaka, ang ganda. May sakit po pala kayo. Sorry po.
Uy, Kuya!
Oh, Jeboy! Ah, nga pala. Ibili mo ng gamot si tatay, ha? Ayan na, kumpleto na yan. Tsaka yung pang-grocery natin.
Ay, Kuya!
Oh.
Kuya, may bisita kayo. Ninakawan mo daw! Eh, pero, dyan na kayo. Bibili mo na ang gamot. Pero magbibihis muna ako ha. Dyan na kayo.
Ah, tay. Anong ginagawa mo dito? Ibig sabihin ba nito, na-miss mo agad yung halik ng geng-geng?
<laughs> Ano daw? Halik ng ganyan, ganyan. Uy, assuming ka ha? Ang kapal ng mukha mo. Nandito ako para magreklamo! Ninakawan mo ko, idedemanda kita, idedemanda kita.
Tama, magdedemanda kami sa iyo.
Talaga, magdedemanda ka?
Oh!
Tayo magdedemanda daw. Oh.
Kala mo naman, ha? Kala mo may dating yung halik mo? Walang dating yung halik mo!
Kaya pala nandito ka. Sa walang dating.
Oh, wala. Bakit?
Wala.
Wala.
Sure ka?
Madam, nakakatulog ka na yata, madam.
Ano ba?
Anak!
Oh, halikan ka, madam.
Na-na-hatching lang ako!
Anak, mas mabuti pa. Ayain mo siya mag-date. Para naman magkakakilala kayo ng mabuti.
Date, date daw.
Oh, ano, magdedemanda ka o magdedate tayo?
Date?
Ayaw mo. Ayaw mo.
Hoy, hinahamon mo ba ako, ha? Hinahamon mo ako? Sa tingin mo atrasan ko yan? Sige, papayag lang ako kung kasama si Kimberly.
Yes! Dapat kasama ako sa date niya.
Alam mo, Tay, walang problema kahit sino pa isama mo. Pero, tutatandaan mo ah. Date lang ah. Baka mamaya mag-demand ka ng iba.
Ang, ang kapal talaga na. Ew!
Sige na, tara na. Tay, magde-date lang kami ah. Magbibihis lang ako. Ah, uh, so, wait lang. Ah, uh, kunin ko number mo. Siyempre, maliligo pa ako. Maligo ka rin para mabango ka naman.
Ay, ambisyosa!
Sige na, sige na.
Magbibihis ka pa eh. Gangging na rin naman ang tsura mo mamaya.
So, sige na. Ah, uh, i-type mo yung number mo.
Ayoko nga. Hanapin mo. Tara na, girl.
Tay, mga babae talaga, no? Masyadong pakipot. Nakatikim ng halik eh, no?
Sir, eto po yung number niyo, madam. Sabi niya, ibigay ko daw sa'yo. Hindi daw halata. Bye-bye, sir. See you later.
Tay, so paano? Maliligo lang ako ah. Antayin mo na si Jeboy.
Sige na, sige na, anak. Paghanda mo mabuti yan, ha.
Ang bahala dito, Tay.
Madam, excited mo naman masyado. Ang aga natin dumating dito. Wala pa sila, oh.
Ako excited. Uy, Kimberly, ayoko lang nalilate. Alam mo naman ako, ayoko nakaka-disappoint ng mga kamiting ko. Excited! Excited, sinasabi mo dyan.
Churala, madam. Pero madam, nagugutom na ako eh. Pwede ba nagkainin to?
Pwede naman.
<laughs>
Mukha ka naman kambing. Joke lang, aba. Tsaka, yun ang mga okay ba yung makeup ko?
Madam, ang ganda mo. Eh ako, madam, kamusta? Hindi naman mukhang tsaka, no?
Ay, syempre.
Maganda. <laughs>
Wala si shampoo eh. Hindi na makapag-shampoo.
Magpariban ka nga.
Madam, perfect na perfect. Ay,
I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about.
akala ko chaperon lang ako dito.
And I just wanna tell her how I feel, scream it out loud.
Ah, alam mo Kimberly, baka kasi ma-O P ka sa amin.
Have you ever been in love?
Kaya sinama ko itong kaibigan ko.
Have you ever lost your head?
Siya na bahala sa'yo. Di ba, Francis?
Have you felt like you were out of
Ano na?
Ano na?
breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love.
Ah, Virgo, mukhang napaaga yung dating niya.
That's how you know you've been in love.
Hoy, kaya assuming, ayoko lang nalilate.
There's something about the way she laughs and the way she always dances when she
Pero, in fairness ha, ganda ng suot mo ngayon.
Hindi na ba mukhang geng-geng?
thinks nobody sees.
Hindi na.
Pero, maiba tayo.
And when she's gone, I miss her so.
Alam mo, total, pumayag rin naman na makipag-date sa akin.
I tell her, baby, please don't go. I think you should stay with me.
Aaminin ko na sa'yo yung totoo.
And I, I really get what the love songs are talking about.
Ang totoo.
Alam mo kasi, matagal na kitang gusto.
Oh, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud.
Natatakot lang ako, baka
Have you ever been in love?
di mo ako pansinin.
Have you ever lost your head?
Kaya nga madalas kitang kinakwento sa tatay ko eh.
Hmm. Baka hindi kita pansinin. Eh, halos araw-araw binabad trip mo ako sa daan. Paano hindi kita mapapansin? Tsaka, isa pa. Gusto mo ako? Kung gusto mo ako, eh di, ligawan mo ako.
Pwede ba?
Ayaw mo ba?
Siyempre gusto. Ah, uh, Miss Eden?
Charles! <laughs> Nako, nagkataon pa na nandito ka. Nandito din kasi yung kasabayan mo papuntang Canada. Ay, by the way, kumpleto na ba yung papers mo for Canada?
Uh, actually, kompleto na siya.
Oh, so you need to be ready kasi next week na yung flight mo.
Okay.
Ay, maiwan ko pala ngayon. May naiwan ako sa sasakyan eh. Sige.
Thank you, Miss Eden.
Yeah.
Ah, uh, tawag tayo ng waiter.
Waiter mo mukha mo.
Oh, teka lang, ba't nagagalit ka sa akin?
Sino hindi magagalit sa'yo?
May...
Ha? Ano, ano na sinabi mo sa akin? Niligawan mo ako? Tapos pupunta ka ng Canada? Galing mo rin eh, no? Ba't maliligaw ka pa? Eh, alis ka naman pala.
Teka lang. Huwag kang magalit. Pwede ko namang hindi ituloy yung pagkakanada ko eh.
Bakit? Para sa akin? Konsensya ko pa? Eh, paano yung pamilya mo? Ituloy mo yan. Gawin mo para sa pamilya mo. Sino ba ako sa'yo?
Pinapaasa mo ko eh. Kung kailan gusto na kita, saka ka alis?
Teka lang. Gusto mo ako?
Gusto ba ulit-ulit? Bahala ka nga dyan.
Oh, madam, ba't malungkot ka?
Paasa kasi yung geng-geng na yan eh.
Alam mo, madam, si Mister Genggeng, kung kayo talaga para sa isa't isa, eh, babalik yun.
Pabalik? Ang layo-layo ng Canada. Di sana di na lang siya nanligaw sa akin kung aalis pala siya.
Madam? Eh, ganito na lang, madam. Pag-bake na lang kita ng chocolate cake. Para man maging happy ka na.
Happy?
Happy?
Paano maging happy? <laughs> Ayoko nga. Bahala ka nga dyan. Iwanan mo na ako.
Sige.
<laughs>
Madam!
Ano?
Madam, ito na po yung chocolate cake.
Ayoko!
Si madam naman, special pa naman to.
Paano yung special chocolate cake mo? Parehas lang yung chocolate cake mo eh.
Madam, yung chocolate ko, matutuwa ka, panigurado ako. Iwan ko na lang dito, ha?
Ah, sige na, iwanan mo na lang dyan. Iwanan mo na ako.
Enjoy your chocolate cake!
<laughs> Paano ako mag-enjoy? Eh, namimiss ko na nga siya.
So, namimiss mo na pala ako?
Na, na, namimiss ko yung chocolate cake ni, ni, ni Kimberly. Yun, yun yung namimiss ko. Teka lang. Anong ginagawa mo dito? Di ba nasa Canada ka?
Oo, oh, nasa Canada ako. Ah, para sa'yo nga pala.
Para sa akin to? Ta- hindi, wait lang. Sabi mo pupunta ka ng Canada. Pinagtitripan mo ba ako, ha? Kasi alam mong mamimiss kita?
Ano ka ba? Bakit naman kita pagtitripan? Actually, tumuloy ako sa Canada. Three days lang ako doon. May business meeting lang ako.
Bakit hindi mo sinabi? Ba't, bakit kailangan paasahin mo ako? Pag, pag, paglaruan mo yung nararamdaman ko. Eh, di ko sana kung hindi mo sinabi. Hindi ako magdadrama ng ganito.
Eh, paano ko naman na-explain sa'yo? Di ba, naalala mo nag-walk out ka? Kaya di ko sa'yo nasabi yung totoo. Baka pwede naman, ituloy ko na yung panliligaw sa'yo. Total, hindi naman talaga ako mag-abroad eh.
<clears throat> Sige.
Talaga?
Oo.
Sure ka na?
Oo.
So, ibig sabihin, na-miss mo talaga yung halik ng genggeng.
<laughs> Namiss ko ang halik ng genggeng.
Alam ko. Rinig na rinig ko kanina.
<laughs>
Sobrang miss mo ko, di ba?
Oo.
Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through, but I'll get over you. Oh, I'll get over you.